Ayoko, ayoko matulog.
Wala, nakazoom pala sa akin yun. Di naman, meron ka.
Selfie, selfie.
Picture po, sa cellphone.
Ayan po ang love ko. Lokal po ng San Juan, yun. Calamba City, Calamba, Laguna. Ayan. Video, video.
Ba, picture kami, tita.
Ito, lumapit ka rito. Lapit ka rito. Oh, sabi ko, tita, malapit mo.
Video ba ako?
Oh. Sige, sali ka na. Yan. Okay.
Sinantay.
Bro, anong lokal kayo? Canlupa. Canlupa. Yan, nagba-vlog. Sige po, ayan, ayan.
Lokal na Muntinlupa.
Yun, lokal ng Muntinlupa.
Kita vlogger na kasama nyo.
Sige po. Muntinlupa.
Muntinlupa. RS Family Vlog, oh.
Ayun.
Sikat na vlogger to.
Ayan po.
Sikat na vlogger, meron po siyang six, ano, 16 subscriber.
Yun, subscriber. Sige po. Okay, hello po. Anong lokal po kayo, kapatid? Muntinlupa po. Sige po.
Muntinlupa, Muntinlupa.
<laughs> Muntinlupa din, tol. Lokal. Anong lokal kayo?
College po. College 2 po, College 2.
College 2. Sige. Ito pa po yung mga kapatid po, Buli po. Buli po. Kaya po magrarally ang Iglesia ni Cristo ay para po sa kapayapaan po. Ayan.
<laughs>
Selfie, selfie to. Buhatin niyo to.
Sir.
Kapatid niyo ako, hindi ako kargador.
<laughs> Hello po, ano lokal po kayo?
Lokal ng Victoria.
Ayun, Victoria po, ayun. Sige po.
Victoria Metro South.
Hello po. Hello po. Sister, anong lokal po kayo? Palo Alto. Ah, number 1 po kami. Ayun po ang van namin.
Number 8, hinanap na.
Hi. Anong lokal po kayo, kapatid?
Victoria!
Ayun, Victoria, ayan. Sige po, Fray Angel po, YouTube channel ko.
Ano po pangalan?
Ah, YouTube channel po. Fray Angel po.
Fray Angel daw.
Opo. Fray Angel. Hello po. Sige po. Thank you. Ayan po.
Hello po. Lokal kami na Almansa.
Almansa. Sige po.
Lokal na Almansa.
Almansa. Nagba-vlog. YouTube channel po. Ay, ay, ay.
Hello.
Hello po. Sige po.
Yan ang sinasabi ni Joy.
Sister, anong lokal po kayo? Anong lokal po kayo?
Lokal ng ano po, Calamba City, Laguna.
Ah, number 1 po kami. Si Kaiban po. Sige po. Ate, hello po.
Tawanan pa sila, oh.
Tol, anong lokal kayo?
Santiago po.
Santiago.
Calamba City.
Hello po. Sister, anong lokal po kayo? Anong lokal po kayo?
College 2 po.
College sa amin at Laguna to eh. Ayun, manggagawa na nakapayong. Nakasiwa sa atin yun eh. Nakasiwa sa atin yan.
<laughs>
Thank you, kapatid.
Hello po.
Hello, hello. Anong lokal ng college?
College. Anong lokal po kayo?
Karunungan po.
Karunungan. Sige po.
Ng Karunungan, Metro Manila South.
Sige po.
Lokal, College 2, College 2, Calamba City, Laguna.
Eh.
Boss, ano kaya pangalan ng kalye na yan?
Anong lokal po kayo? Muntinlupa. Yun, Muntinlupa. Eh, hello po. Lokal po ng Muntinlupa. Yan. Anong lokal po kayo? Muntinlupa. Ayan. Ay, hello po. Hello po. Anong lokal po kayo? Muntinlupa. Hello po. Lokal daw. Anong lokal po kayo?
Muntinlupa po.
Muntinlupa.
Muntinlupa.
Sige po.
Manila South.
Hello po.
Ay, may dumarating pa.
Anong lokal po kayo?
Lokal po ng Muntinlupa.
Oh, Muntinlupa.
Ah, Muntinlupa!
Metro Manila South.
Hello po. Muntinlupa po, Muntinlupa.
Shoutout po, shoutout. Lokal Muntinlupa.
Oh. <laughs> Hello po. Anong lokal po kayo?
Lokal lang Tunasan.
Tunasan, ayan po. Hello po. <laughs> Ito pa po yung mga kapatid, tatanungin po natin kung anong lokal po sila. Kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon lang pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment, subscribe. Anong lokal po kayo? Karunungan. Hello po. Tol, anong lokal kayo? Anong lokal kayo? Muntinlupa. Hello po. Hi po.
Hello po.
Hello po. Anong lokal po kayo?
Muntinlupa po sa labas.
<laughs> Okay po.
Oh, kaway-kaway mga kapatid.
<coughs>
Dadala niyo po.
Anong lokal po kayo? Muntinlupa. Hello po. Hi. Anong lokal po kayo?
Lokal po ng Muntinlupa.
Oh, Muntinlupa. Sige po. Opo, sige po. Hello po.
Pasok mga kapuso.
<laughs> Anong lokal po kayo?
Lipa po, Lipa.
Lipa. Sige po.
Agsaw po.
Ba, layo nila. Hello po.
Dinuwal camera ko.
Yan, ganda.
Anong lokal po kayo? Anong lokal po?
Alapan.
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 Cavite. Delikado, no? Buti na pulot ni Kuya yung kawad. Delikado po yan. Buti na kinuha nyo.
Wala pa.
Nakakadapa yan eh.
Yan po, ang dami po ng mga kapatid. Yan. Iba pa po yung lugar sa mga ibang pinagparkingan po ng mga kapatid. Ito dito lamang po yan. Kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood po yung ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po.
Dami po, oh. Dami pa. Sumama na kayo. Double time. Double time.
Double time, double time.
One, two, three. Wait, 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 wait. Three, two, one. Isa pa po.
Ito, tatanungin po natin sila kung anong lokal po sila. Ayan po.
Lahat ng kagawad, mag-rally na kayo. Welcome, Ervin!
Anong lokal po kayo?
Lalaba pa ako. Kaway, kaway. Kaway, kaway.
Ano po?
Tara, tara!
Bawal pogi, pwede pangit.
Anong lokal po kayo?
Alapan.
Sa Alapan po. Alapan.
Kuya! Wait daw po.
Oh, hindi payong to.
Tara
Hindi tayo makakarating doon.
Tara na.
Sige po.
Let's go, let's go!
Oh, oy, halika na. Tara na.
Anong lokal po kayo?
Lokal po ng Kawit, Cavite.
Sige po. Sige po. Anong lokal po kayo?
Naka-live po ba yan?
Hello po.
Ng Alapan po, Cavite.
Sige po. Naka-dual camera po. Hello po. Sige po. Anong lokal po kayo?
Alapan.
Alapan po.
Cavite South.
Cavite South.
Alapan.
Alapan po.
Alapan, Cavite South. Kayo po.
Ah, sa San Juan po, Calamba, Laguna. Hello po.
Annyeonghaseyo.
Oh.
Camera niya, oh.
Ayan po.
Video pala yun.
Video po, video. Para maalis po antok. Naantok po ito. Oh. Yan oh. Yan po yung mga kalokal ko. Lokal po ng San Juan. Ayan po. Yan po manggagawa namin. Ayan.
Bukas na.
Wow. Welcome.
Welcome.
Sila Angel eh.
Ay, hindi po maglakad ng Kempo, eh. Ano po ang diwa?
Hi! Live ba yan?
Naka-video lang. Dual camera.
Pagod na po kami.
Ay, ay, ay.
Hindi po ba yan lumilipad?
Yung pants ko, uy, picture niyo ako. May kulay red.
Huwag niyo na pansinin yung kulay.
Walang pangit ko, nakaipit ako.
Eh, Pwede, ano masasabi mo?
Nagpapaypay pa ako.
Masasabi ko lang po, ipaglaban ang
Ano na, Sara Duterte?
O, kung pag... Ito po, nakadual po yan. Camera. Roll call, roll call.
Ayun po, yung mga asawa.
Brother, si Gary yan, umiwan.